Alright, so good morning guys. Welcome dito sa short video presentation ng Uso 99 Ways to Earn. So sa video na to, pag-uusapan natin kung paano ba kumikita yung mga members ng Uso 99 o Unified Success Online. So how to make money in the Uso 99 program. So pag-uusapan natin sa video na to yung dalawang ways to earn o dalawang way para kumita ka ng income o commission sa Unified Success Online. So by the way, this video is brought to you by GARPS. So isa sa mga team leader natin sa Unified Success Online. Okay, let's start. Sa Uso 99 o Unified Success Online, meron tayong dalawang way o dalawang paraan para kumita ng commission o income. So ngayon, pag-uusapan natin first is yung direct referral bonus. Maya pag-uusapan din natin yung network matrix bonus. So important things to remember. When you decide to purchase the Uso 99 business package worth 99 pesos only, or invest to become a member of Uso 99, automatic na pwede ka nang kumita sa mga ways to earn ng Uso 99 online business opportunity. So ano ba yung sabihin nito? Pag nag-decide ka na o pag okay na sa'yo, naintindihan mo yung process ng system o yung kung paano yung whole flow ng system natin, naintindihan mo at gusto mo nang bilhin yung package, pinurchase mo na siya, automatic na may access ka o kikita ka sa dalawang ways to earn na to ng company. So yan yung important things to ano natin first. Next, you will invest once but you can earn unlimited amount of income. We will also update the library to additional product. Okay, sa Uso 99 online business opportunity, once ka lang mag-i-invest o once mo lang bibilin yung package. So automatic, pwede ka nang kumita ng unlimited amount of income sa mga ways to earn ng company. Now, we will update in the future. I-update yung library natin o yung mga ebooks, yung mga product para sa additional product na pwede mong ma-download in the future. So next. So mapapansin mo rin, madalas natin gagamitin ang mga salitang upline, downline, matrix, force spillover, then network. So una is, ano ba yung upline? So yung upline, ito yung taong nag-imbita sa'yo o yung taong nag-endorse sa'yo ng opportunity na to. So next, downline. Ito yung mga magiging member mo na o yung mga taong nag-sign up sa referral link mo, nag-activate at naging member mo. So sila yung mga nasa under sa account mo. So matrix, So pag sinabing matrix, yan yung pag-usapan natin mamaya sa network matrix bonus. Spillover, so i-explain din natin mamaya. So tsaka yung network. So yung network is yung laki ng team mo. Kung gaano na ba kalaki yung team mo, ilang members meron ka na ba. So next. So pag-usapan natin una is yung direct referral bonus. By the way pala, pagkatapos mong mapanood yung video na to, make sure na kontakin mo yung taong nag-endorse sa'yo ng opportunity na to o yung taong nagpapanood sa'yo ng video na to. Para sa mga karagdagan tanong o yung mga question mo na hindi mo naintindihan sa video na to, pwede mong itanong sa kanya. So sa direct referral bonus, you will receive a commission every time you will have a new direct. So ano ba to? So, explain natin. So sample, ikaw ito. Naging active member ka na o nag-purchase ka ng package at nag-upgrade ka na. So ngayon pwede mo nang i-share yung opportunity sa mga kilala mo, sa mga gustong kumita ng extra income din gamit ang opportunity na to. So sample, ito si Ana. So si Ana yung pinakaunang naging direct referral mo o na-invite mo siya, naintindihan niya yung system, okay rin sa kanya. Gusto niya ring mag-join, yun, nag-join siya at nag-upgrade. Automatic sa pag-sign up niya ni Ana, dahil member mo siya o downline mo siya, automatic kikita ka ng 7 pesos direct referral sa kanya sa pag-sign up niya o pag-upgrade niya. So automatic, same din, invite ka ng pangalawang direct mo, sabihin na natin si Alan. So nag-sign up din si Alan, naintindihan yung sistema, okay rin sa kanya, nagustuhan. So nag-try kasi 99 pesos daw, trinay niya. Automatic kikita ka rin ng 7 pesos doon. So every time na nakaka-direct ka ng bagong referral, o ito yung mga tao nag-sign up sa referral link mo, automatic kikita ka ng 7 pesos. So next ulit, pang-apat na direct referral mo, kikita ka ulit ng 7 pesos. So every time na meron kang nadadirect o meron taong nag-sign up under sa referral link mo at nag-upgrade sila, automatic kikita ka ng 7 pesos. So yan yung first way to earn natin o pinakaunang paraan para kumita ka ng income o commission dito sa Unified Success Online or USO 99. So, continuous tayo dito na sa panglimang direct mo. Automatic, fifth direct mo, kikita ka ulit ng 7 pesos. So sa lahat ng nadadirect mo o sa lahat ng taong nag-sign up under sa referral link mo, kikita ka ng direct na 7 pesos each every time. So sabihin na natin itong lima na to, na direct mo sila, automatic 7 pesos yung bawat isa. 7 times 5, kumita ka ng 35 pesos sa limang tao na to. So what if nakadirect ka na ng sabihin natin 10 tao, ganun din, 7 times 10, kumita ka ng 70 pesos. So next, nakadirect ka ng 20% na, kumita ka ng 140 pesos. So next ulit, what if nakadirect ka na 50% na yung na-direct mo o 50% na yung nag-sign up under sa referral link mo. Sa pag-share mo sa Facebook, nag-sign up sila at nag-upgrade. Yan, binili yung package. Kumita ka ng, sa 50% kumita ka ng 350. So pwede siyang mangyari within one day, within one week, or within one month. Depende sa'yo kung gaano mo kabilis gagawin yung business natin. Pero usually, almost lahat ng tao naman merong 99 pesos. At kapag naintindihan yung system, okay sa kanila, pwede silang mag-purchase ng package at mag-upgrade anytime. So ano maganda sa direct referral bonus natin? So sa direct referral bonus, up to infinity siya. So pag sinabing up to infinity, it means na sa lahat ng madadirect mo, kikita ka ng 7 pesos. Wala siyang limit o wala siyang flash out, hindi gaya ng ibang system. So sa atin, every time na may direct ka, every time na may taong nag-click ng referral link mo, nag-sign up siya under sa referral link mo, then nag-upgrade yun, binili yung package, automatic kikita ka ng 7 pesos doon. So up to infinity siya. It means walang limit, walang hangganan. So ito, basa natin. It means you can have unlimited direct referral commission. So kikita ka ng unlimited direct referral commission as long as may nadadirect ka or may nagsa-sign up sa referral link mo. So next, continue natin. So ito pala yung magiging marireceive mo na confirmation sa email mo, sa email address na naka-intact sa account mo o nakalagay sa account mo. Ganito yung itsura kapag may na-direct kang isang bagong member, bago nag-sign up at nag-upgrade. Ito yung details, ito yung email. So ito yung sa isa sa na-receive kong emails. Greetings, yun yung pangalan ko. You have just earned commission from Uso 99. So here are the details. So yun, mapapansin mo dito yung amount na 7 pesos. So yan yung kinita ko sa na-direct kong isang new member o bagong nag-sign up sa ano natin, company. Then nag-upgrade, binili yung package. So ganito yung itsura, may marireceive kang email. So next natin. Ngayon, pag-uusapan naman natin yung network matrix bonus. So ano ba tong network matrix bonus? Each account has 4x10 force spillover matrix. So pag sinabing 4x10, it means na sa first level mo o sa pinaka downline mo sa baba, first level mo, automatic yung pwedeng kumabit lang o yung pwede lang maging member mo is apat lang. It means pag sinabing apat na person, kasi naka-force spillover matrix tayo. So therefore, pag nag-invite ka pa ng panlima mong direct, automatic yung panlimang direct mo, mako-connect siya o magpo-fall down na siya sa baba. Kasi sa first level mo, apat lang ang pwede na direkta nakakonect sa account mo. Kasi 4x10 nga tayo. It means 4 lang yung pwedeng nakakabit O naka-connect sa account mo, at yung sobra na panlima, pang-anim, pang-pito na direct mo, automatic magpo-fall down na siya sa baba. So bakit magpo-fall down sa baba? Kasi ang concept ng 4x10 force matrix spillover, para at least matulungan mo rin kumita yung mga members mo na nasa baba, which is through spillover. Pero usually, sila, kapag sila nakapaghanap na din sila ng tiga-apat nila, automatic hindi naman all the time na yung spillover o yung member na dinirect mo, yung lampas sa pang-apat o pang-lima na, ito si pang-lima din, lampas na, automatic magpo-pull down na sila sa baba. So in any level, from first to 10th level, doon sila magpo-pull down. Pero automatic kumita ka ng 7 pesos na direct referral doon at kikita ka ulit. Oo, kikita ka ulit ng network matrix bonus commission dito sa network mo. So paano ba nangyayari yon? So yan yung sample na ano. So sample si 6, 7, 8, direct referral mo pa rin. Then hindi na sila nasa first level mo, nasa ilalim na. Which is kumita ka ng 7 pesos direct referral at kikita ka pa ng network matrix bonus. So ngayon, explain natin. So what if, so yun, naging part ka ng company. Tapos share mo sa mga friends mo at sabihin na natin umabot ng isang buwan bago mo napasali yung apat mong kilala, apat mong friends. Kasi medyo na tagalan doon sila makapag-ipon ng 99 pesos. <laughs> So hindi naman ano yun, so which is alam naman natin ng tao, almost lahat talaga merong 99 pesos. At lahat ng tao pwede mag-try o pwedeng makatry. So sabihin na natin itong apat na direct mo, nakadirect ka ng apat. Dito sa network matrix bonus, kikita ka ulit ng 5 pesos. So di ba nung dinirect mo sila, kumita ka ng 7 pesos each. Sa direct referral yon. So kumita ka na ng 7 pesos. Automatic dito sa matrix bonus, nag-fall down sila, sila yung pinaka first direct mo na apat, nag-fall down sila sa first level mo. So automatic kumita ka ulit ng 5 pesos each. So kumita ka ng 20. So sabihin na nga natin, 1 month mo siya nagawa. So 1 month. So alam naman natin kahit nga 1 day, kaya. Kaya naman natin ng mga kaibigan mo. Total it's 99 pesos. Kaya nilang bilhin yung package. So almost lahat ng kilala mo, kayang-kaya talaga. So sabihin na natin yung apat na yon, ganun din yung nangyari. After 1 month din, bago sila nakaimbita ng tiga-apat nilang kilala, which is natagalan din, natagalan daw pag-ipon. Itong apat na to, ginawa nila, nag-invite din ng kilala nilang tiga-apat. So inabot ng isang buwan. So nag-fall down na yon, yung in-invite nila na tiga-apat, nag-fall down yun sa second level muna. So naging 16 na yung member mo sa second level. So automatic, kikita ka ulit ng Tig 6 pesos bawat isa sa mga member na yun. So, equal siya sa 96. So, yun nga, nagawa mo siya within second month. So, second month, kumita ka na ng 96 pesos. So, next, yung 16 na member mo, na member nila, member mo, naghanap din ng tiga-apat nila after 1 month din ulit. So, natagalan din sila. So, yung ina-explain natin ngayon is parang worst case scenario na siya na pwedeng mangyari na abutin ng 1 month bago maka-invite yung mga members mo ng tiga-apat nilang members din. So, sa third level, sa pagpasok ng 64 na to, kumita ka ulit ng 7 pesos equals to 448 pesos. So, inabot siya ng isang month din. So, pang third month mo, ito na yung kinita mo. So, next natin ulit, itawag dito is power of 4. So, ngayon sa level 4 mo, yun, naghanap din ng tiga-apat nila. Automatic kumita ka ulit ng 7 pesos sa network matrix bonus mo. So, kumita ka ng 1,792 in the fourth month mo na pagiging member sa company natin. So, anong nangyari dyan, same din, naghanap din ng tiga-apat after naabutan din ng isang month yung mga members. Kumita ka ulit ng 7 pesos. Automatic, i-times mo lang yung person tsaka yung matrix commission na makukuha mo. Meron kang, o kumita ka ng 7,168 in the fifth month. So, imagine, in the fifth month mo na yan. So, kung pwede mo siyang gawing mas mabilis pa o mas napakabilis, depende sa'yo. So, yung ini-explain ko ngayon is by month. Na yung by month na yon, yung taong mga naging member mo is naghanap din ng tiga-apat nilang members within month. So, natagalan sila kasi medyo nahirapang maghanap ng taong may 99 o mga kilala nila na interested, yun na purchase ng package worth 99 pesos yung package ng Unified Success Online. So, ngayon, continuous natin. Ganun din sa level 6, nag-fall down din yung 1,024 na tao na member mo, naghanap din ng tiga-apat nila. So, ito na, level 6 mo. Kumita ka ng 8 pesos din. So, indirect referral na siya, which is sa matrix mo na. Kumita ka ng 32,768 within the range of 6 months mo na pagiging member sa company. So, which is nangyari dyan, nag-duplicate ka nga, yung apat ay naghanap din ng tiga-apat nila. So, next, sa 7th level, ganun din yung nangyari. Yung 4,096, naghanap din ng tiga-apat nila. Within the range of yun, 7 month na, times 8 pesos. Then, kumita ka ng 131,072 pesos in just 7 months. So, pwede siyang mas mabilis pa, pwedeng weeks lang, pwedeng ilang months. So, depende sa'yo. So, yung bilis ng paglaki ng network mo is depende sa'yo. So, maganda dito which is tulungan tayo. Tulungan talaga yung nangyayari sa system. Kasi yung mga member mo, tutulungan din nila yung members nila at tutulungan mo din sila. So, which is, yan yung maganda o good. So, sample, nangyari dito sa Level 8 mo, di ba naka-invite ka ng 4, nag-invite ka ulit ng bago, naka-direct ka, pang 5. So yung pang 5 na yon, total puno na yung second to 7th level mo, automatic magpo-fall down na sila sa level 8 mo. So sample itong 16 na to, naghanap ng tiga-4 nila. Then may isa dyan, tatlo lang nahanap. Automatic, yung panglimang invite mo, dun na siya papasok. So automatic, kumita ka ng 7 pesos na direct referral sa panglima mo na na-invite yung tao na yun. Then, kumita ka ulit ng tig 8 pesos sa mga taong to sa pag-join nila. So member ng level 7 mo. Oh, 7th level mo. So automatic, within 8 months, pwede ka nang kumita ng 524,288 pesos. So automatic, medyo malaking income na yan. So depende kasi yung income mo sa laki ng network mo at kung gaano mo talaga kaseryoso gagawin yung business natin. So yung income na nakikita mo dito sa total commission is depende sa'yo. So kung gaano mo siya kabilis gagawin o gaano kabilis gusto mo mangyari yung nakikita mong total commission o laki ng member mo. So next tayo sa level 9. Yun, naghanap din ng tiga-4. Pwede rin yung 7, yung sa second level mo dito, nag-invite pa ng lampas sa tiga-4 nila, nag-spill over dito sa level 9, pwede rin. O itong 65, naghanap sila ng tiga-4 nila. Then dito, nag-fall down na sa level 9 mo. So kumita ka ng 9 pesos. Automatic times mo lang. Ayun. 2,359,296. So pwede kang kumita ng yan. So pwede kang kumita ng 2,359,296 within just a range of 9 months. So ganyan yung power o ganyan yung advantage ng tinatawag na leverage kasi dito nagle-leverage ka na. So hindi lang ikaw yung nag-work para kumita ka, which is kasama mo na yung team mo at yung team mo natutulungan mo din sila na kumita. So next, last level, which is yan yung tinatawag na 4x10 matrix. Pag sinabing 4x10, apat lang yung pwedeng maging first level mo, then 16 lang yung sa second level, sa third level 64 lang, hanggang sa pababa. So times 4 siya, hanggang 10th level, 10th level lang din naman. So next natin, ito na yung dami ng members, times 4 ulit. Kumita ka ng 9 pesos, then ito na 9,437,148 pesos. So yan yung kinita mo within the range of 10 months kung ganito kabilis mo gagawin yung system. At tutulungan mo rin yung mga members mo na magka-members din sila. So yan, depende sa'yo kung gaano kabilis mo gagawin, gaano kabilis ka kikita. So kung sa part namin, kami binilisan namin talaga. So magkano ba yung total potential income ng isang account? So ito isang account lang, pinaka-head account mo. Ito yung naging laki ng network mo. So ngayon, pwede kang kumita ng 12,494,134 32 yung total commission mo. Napakalaki talaga ng potential unang pwedeng kitain sa isang account pa lang. Which is advantage, pwede tayong mag-multiple heads. So yung multiple heads, i-explain natin sa sunod na video, sunod na tutorial natin. So ito yung potential na income ng isang account sa 4x10 Force Matrix bonus ng Unified Success Online. So ngayon, kung gaano siya kabilis, kikitain mo is depende sa'yo. So depende sa mga members mo din, dapat magtulungan talaga, which is yun yung concept natin na makatulong din sa ibang tao. So yan, nakita mo yung total potential na pwede mong kitain. So yun, so kung di ka pa member ng Unified Success Online o nanood ka lang ng video na to para at least maintindihan mo yung process ng system natin, yung ways to earn. So thank you sa panonood. Kung di ka pa member, so ano pa hinihintay mo? Dapat join now na. For more information, pwede mong kontakin yung sponsor mo, yung tao nag-endorse sa'yo ng opportunity na to, which is advantage sa'yo kasi nasa pioneering stage pa lang tayo ngayon. Maraming tao, then almost of the person na kilala mo, meron namang 99 pesos. Pwede na lang mabili yung package at kayang-kaya. So, ngayon, so watch out na lang for the next tutorial. By the way, this is Garbs. So thank you sa panonood. Then, good morning and God bless.